Na bibili ako ng pamulog.
Oo, kulang lang konti. Tingnan natin, konti lang. Ay, Diyos ko.
Pakita natin kasi yan ah. Wow. Ay, yaman na ata.
Hmm.
Sweldo na.
Hmm.
Wow. Oh, magkano? Isang magandang buhay. Update tayo. Naglabasan na yung mga ubi. Grabe, lalaking ubi oh. Oh. Tapos sa nakita kita ko doon, isang truck na pinya, mga farmer. Isang truck na pinya. Oo. Tapos pupunta tayo kay Nanay Conching dahil yung order natin na hipon at alimango, update ko na rin kayo sa presyo. Di ko alam kung magkano eh. Pero sabi kasi na nagpapabili, eh kahit may mahal daw, bumili basta first class. So meron naman daw si Nanay Conching na ando na, nag-text na. Kunin mo, order mo. Parang telegrama lang. <laughs> Uwi, ikaw. Tatay, patay. Parang ganun lang. <laughs> Bukas na kaya yung bilihan ng mantika? It's six o'clock in the morning. At bukas na ah. Dahil uh, wala na namang mantika, mga kafarmer. Kakabili ko lang. Ay, sarado pa. Sarado pa? Mamaya pa. Sarado pa. So, paano ba yan? Iikot tayo. Uy, si Ate Julie. Ang galing ni Ate Julie ah. <laughs> Sumalubong. Binibilang ko po ng bigas yan. Italiana. <laughs> Tagal niya raw sa Italy. Mga anak niya nando na. Pero siya nag-for good na dito. Sarap nga naman dito sa Pinas. Simpleng buhay. Kung uh, kumikita ka naman ng sapat, maayos, di ba? Kung hindi ka naman maluhong tao. Tapos maganda kung meron ka pang maliit na lupa na natatanim-taniman, alaga-alagaan. Yun ang perfect. Kasi yung pagkain mo, tapos syempre, wala kang bisyo dapat. <laughs> Sigarilyo, alak, sugal, wala ka. So, yun lang naman. Para, kasi pagka ano, di ba, paghirap ka man o may mauulam ka lang sa gilid-gilid, pwede na. Pero kung talagang uh, ikaw ay chain smoker, wala kang panigarilyo, mainit ulo mo. Iikot ako, mga ka-farmer, ha? Iikot tayo dito. Dahil wala tayong madadaanan dyan. Hanggang New Year na yan. Mali yung forecast ni Lolo sa akin eh. Dito tayo. Dumaan lang ako doon kasi mantika sana, kaya lang wala. Dapat sa Pelco na tayo dumaan, ano? Dito tayo dito. Yan.
Makulimlim. Sana umulan pa. Marami ang nagtatanong kung kailan daw ang year-end party. Napakahirap po isingit mga ka-farmer. Pasensya na po. Pero try namin. Si Bebe kasi sabi niya Sunday daw. Sabi ko, Bebe, katayan na yun ng mga bata natin. Medyo ano, alam niyo naman po, hindi naman po kami kagaya ng iba na yung mga vloggers na dating ng December, siyempre maluwag. Nakakapag uh, party-party. Kami, sabi ko nga sa kanila, oh, tayo sila nagpa-party tayo sa trabaho. Kasi naman po ang busy namin. Kaya ayun, maganda sana makapagpalaro din. Kaya lang sa ngayon, ang hirap na isingit. Pero pipilitin natin ni Bebe. Kasi si Bebe naka... Ako, maniwala po kayo. Puro telepono na lang ang hawak. Nag-aano ng tawag. Yung uh, listahan ng lechon. Notebook na lang po ang laging uh, kaharap. Ako naman, no problema ng baboy. <laughs> Kagaya niya yung dineliver ni na Anthony, ni Kafarmer Anthony. eleven na naman po ang nabawas. Buti na lang si Danilo, nag-message. Pre, meron na tayo. Hanggang bukas. Hanggang ngayon daw sila sa, ano, sa uh, Zambales. Tapos may nakita akong, uh, napanood ko kay Alarcon Loft. Alarcon Loft po. Mag, ano na, mag, saan ba? Pwede tayo dito. Dito na lang muna. Nakakahiya naman dyan. Dito tayo. O, diba? Aga pa naman eh. Wow! Alarcon Loft. Yung mga kalapati ni Boy Enriquez, mga ka-farmer. Ni Mariano Enriquez. Binebenta na niya na. Palugi na lang. Quit na sa pag-iibon. So, tamang-tama, si Romel may deliver doon. Sabi ko, kuha ako ng isang pares. <laughs> Regalo ko sa sarili ko. Ay, eto na tayo. So many fruits. Mga bilog daw ngayon. <laughs> Kaya nga, uulamin natin. Bili din pala akong hipon. seven o'clock na, sarado pa si Alia. Mantika ah.
Hello, Mister Vlogger. <laughs>
Good morning!
Good morning.
Happy New Year!
Thank you.
Oh, batiin mo yung mga gusto mong batiin.
Ah, shout out sa mga kaingat family.
Oh. Yawn! Thank you!
Nyagrami ang. Nyagrami ang.
Tuwang tuwa si brother. Ay, masarap nito oh. Kaya.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan. Merry Christmas and Happy New Year.
Kalimutan ko na naman yung damit mo. Wow. Ito. Galit na naman to.
Okay.
Ay, tumatabo si Nanay Conching ah.
Po. Ay,
Muna po ito, magpaypay, bili na sa talukulokan.
Maro ba?
Ay, grabe.
Ya? Yan. Face ko. Na, kore niya. Say, sumabay temple mo rin ko.
Bili ako na, bibili ako ng pamulog.
Oo, kulang lang konti. Pinanak, konti lang. Ay, Diyos ko.
Pakita natin kasi yan ah. Wow. Ay, nyaman na ata.
Mm.
Sweldo na.
Mm.
Wow. Oh, magkano?
Ne.
Ayan ah. Magkano po?
Sa one five bawat kilo, one thousand five hundred.
Ang kilo.
Yeah.
So magkano ito?
Kaya, kanya, four thousand five hundred. Ito rin alimango. Oh.
Aksya po na.
Mm. Ang sabi ko na kito, oh.
Ito, magkano ang alimango na eh?
one five.
one five yamo rin. Di nine thousand ang utang ko sa'yo.
Mm, mm. Yeah. Oh, yeah, yeah.
nine thousand. Di, hindi sa akin yan. Pinabili lang. Oh, yan ah. Ah, nine thousand. Grabe.
Mm. Kaya, ay, Diyos ko, ay, maski magkano po.
Presyong lechon la rin eh.
Maski magkano po, kuha ng kulo.
Presyo lang lechon.
Presyo la lechon.
Presyo natin.
Pamulog, kita nano pa rito.
Awa.
Kaya kay Busa.
Ay, sabi naman ng viewer, walang problema,
Kaya, kaya kay
No
bibili.
Busa bangus mga ragon.
problem yung, yung kay, basta importante, nandyan yung sugpo, saka kay sa, sa alimango.
Awa, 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 awa. May ayungin, mabenta na yata ang ayungin mo na eh.
Oo, yan. five hundred, yan.
Si Lorenzo Sigua nagpapabili.
Oh, di namin matakin.
Sa ter, sa mga ano, meron ka kaya niyan? Mga twenty-nine o thirty?
Ewan ko, wala na siguro kaya.
Ayungin.
Wala na, rep mo na lang.
Ha?
Rep mo na lang, pipili na lang kita.
Di baka mapangit kasi pag nirep mo eh.
Paksi mo na lang.
Ay, hindi.
Nari ne, o ini.
Itong malati mo.
Ay, ne, two fifty, ne, two fifty.
Mukhang busy-busy ka.
Oo, ang dami pa, ano na.
Grabe, nine thousand worth alimango at sugpo. Pork. Itong ano mo na, itong uh, balingkinitan. Magkano itong malnourished mo?
Ay, may halo yan.
Halo.
Oo, may malo. Sige, timiran me.
Ay, ini masanting lareni.
Ating ma, ating,
Masyas. Pag matigas, yan. Tuturuan ko kayong bumili ng aray ko, buwisit.
ay, masipit ka!
Pag nangangagat, pag nangangagat, di, style lang ni nanay yun.
Nako! Ay, Diyos ko, ako
Oy, maipit ka, wag mong hawakan kasi ayaw niyang pisilin yung, yung payat. <laughs> Ngayon, style lang yun.
Oo.
Para hindi, hindi, kunya, ay, kakagatin ka na. Ako na ang pipili.
May malambot, may matigas. Kasi, oo, yan.
Pag matigas siya, ay, ito, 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 ito.
May, yan, malambot.
Oh, pagka malamba, ayan, yan yung mga mata.
Ito, matigas. Ito, oh, yan. Ito, matigas, yan.
Kita mo na kaagad, eh, nay, eh.
Oo, ah, balo ko rin masanting eh, oh. No.
Awan, eh. Yun na lang muna.
Yan mo lang. Wow, ma...
Kamal na ning kaya nga yan.
Mal nga ni support.
Uy, makalula.
Ay, iya. Iya ka suko ini. Yung gwapo, at yung pagwapo, iya ka
Talaga station ni Mister Vlogger itong place. Huwag mo akong kunin ha, huwag mo ko lilitrato.
Grabe, ang mahal ng...
Minsan nakita ni brother.
Hindi. Yeah, batiin mo nga eh. Yan na nga, ayan, naka-on tayo ngayon, oh.
Ah, ganon. Ah, ganon.
Oo, oo.
Naka-on. Oh, ikaw talaga?
<laughs> Ang mahal ng sugpo, may viewer na nagpabili sa akin. Kakain po ngayon ng lechon sa farm, isang buo. Grupo sila, balikbayan.
Ay ba?
Nagpapa-order ng first class na sugpo, tsaka limango.
Sugpo.
one five ang kilo.
Affordable sa kanila dahil kung balikbayan naman sila times times.
two, three, <laughs> four, five, six, seven, eight, nine.
Lalo na si Doña Conchita. Alam mo yan.
Nayo, two fifty ang uh, sukli mo sa akin.
Ano ba dito sa parang kung limang piso?
Ten la rin eh, ten.
Ay, grabe.
Ate Conchi,
nine five lang.
So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Hindi ka magkakamali. Magaling ka sa pera eh. nine five.
Brotherhood, anong difference ng straight na hipon sa baluktot na hipon?
Oh. Nang. Ay, hindi ko alam.
Hindi ko alam. Pero, meron yung nakaganon.
Ano ba? Meron ba?
Ito, ito.
Ah, meron? Anong, anong, mas masarap?
Ito, anak.
Tao daw, pagkabaluktot ka na.
Eh, pare-pareho lang. Hmm?
Ah.
Siguro,
<laughs>
Ate Conchi, magkano dito?
May mga green joke pa kayo, ha? Pag straight daw, bata pa. Pag baluktot, matanda na. <laughs>
ito, ito siguro yung baluktot.
Akala, yung matanda na daw yan, baluktot na eh.
Yan. Ito ang diretso. Yan.
Ah, wow, wow, wow. <laughs>
Eh, ikaw, Ate Conching, anong pagkakaiba ng baluktot na hipon tsaka straight?
Ay, pare-pareho lang. Ay, hindi ko alam, anak.
Pare-pares lang. <laughs> Basta daw, basta daw hindi orange yung ulo. Oo.
Ru- routine, routine din ni
Magkano dito?
Buti binibigay ko sa'yo.
Doktora ang pamamalengke, ano?
four eighty, five hundred ka.
Na.
Hindi, one fourth lang. Isahog ko lang sa akin.
Ay, hello po. Gusto niyo bum... Ay, salamat naman. <laughs> Gusto niyo bumati, asawa niyo, batiin niyo, para makita ng mga... Ayun pala. <laughs>
Brotherhood! Makikita ka, makikita ko ni brother sa post ninyo.
Ay, maganda yun. Nasaan po siya?
Pwede po pa-picture?
<laughs>
Nano anak ko?
Ayan, ah.
Hello, Mama! Mylene and Pablo Alfonso. Nakita ko si Kafarmers. <laughs> Bye-bye po.
See you next next year na siguro na eh.
Next year po, January.
Ah, sige, sige.
Okay po, kain kami doon.
Thank you. Ayan.
Ay, mama, nandito si Kafarmer.
Oh. Oh. Oh, nasa Italy, ma'am.
Shout out sa'yo. Mabuhay ka hanggang gusto mo, ma. I love you.
<laughs> Talaga ikaw.
Matanda na to, hindi na gano'ng nagtatrabaho.
Oh.
Hinihintay na lang yung ano niya.
Pension. Bisugo. Pampano. Ay.
Sumirat kang may sixty ngayon eh.
Kamal na. Usapang edad yun ah.
Pwede itang yelo bukas. Bukas pala.
Mama! Ma, pinali mo nasi.
Ang tahong. Oh, yun na. Sige, bili ka.
Pinali mo nasi ko.
Oh, kaya na nga. Oh, mga ba?
Ay, kamantin. Bakit kaya kamantin?
Sir, wala yata. Ay, bili ko nga yung aking ah... Ay. Paborito ng anak ko to. Magkano kasi to, miss?
Think ten pesos.
ten pesos.
Pera na.
Ito, gawin natin fifty.
Magkano? Yan po, thirty.
Ay, magkano yung ano, yung bill bills? Bilo-bilo.
Bilo-bilo. twenty-five.
twenty. Dalawa. Para isang daan. Di na ako naka... Di na ako nag... Bumaba doon. Wala naman tayong uh, kailangan. Di na ako bumaba sa gulayan. Pinadeliver ko na kahapon. Ang nakal- nakalimutan kong bumili ng pamakbit at panigang.
seven o'clock in the morning. Dadaan ulit tayo sa kabila. Ng mantika eh. Grabe yung hipon ano, one five ang kilo. Yung goods po yun, yung magaganda talaga. First class, sugpo yun eh. Ba talaga presyo ng sugpo? Pero yung hipon, siguro six hundred yun o five hundred pa rin. Saan ba tayo? <clears throat> Ayun, pwede. Ah. Hopla. Oh. seven twenty. Parang masarap mag-almusal ng sinangag tsaka Spanish sardines ah. Spanish sardines at uh, sinangag. Tama ba ako? Uy, uy, saan ka pupunta? Ah, nagpark siya doon. Galing niya, nakita niya pa yon. Sana naman ay uh, mailusot natin yung puhunan natin sa baboy ngayon. Medyo malaki-laki. Mahal ng uh, <clears throat> ang mahal ng baboy. Grabe, mga ka-farmer, mga kalula. three thousand ang dinagdag sa puhunan. Yung pang-chop. Yung mga pang-order, nagre-range ng two thousand to two five. Yung dating uh, seven thousand, naging uh, nine. Yung dating uh, nine, naging eleven. Na kailangan natin kunin. Okay lang yan. Yung iba naiintindihan naman. Hoy, dito tayo. Dadaan tayo sa kabila eh. Hindi rin ako makakababa. So dito ako dadaan. Mahirap pala umakyat dun, ano? Mahirap kumano, kumounter. Oo. Paano kaya ako ang counter? Pure gold ang ikot ko. Dahil uh, ang taas eh. Hindi ka makakakross. Tayo.
So yan, usapang kalapate, mga farmer. Si uh, Sir Mariano Enriquez, nag-quit na po sa pag-iibon. Ngayon, nasa Valenzuela siya. Si Romel may deliver ng Valenzuela. Ngayon, sabi ko, tinawagan ko siya, eh, maganda yung presyo ng mga kalapate. Sabi ko, sir, pwede ho ba kayo na lang ang pumili para sa akin? Kasi hindi ako makakapunta, pipick upin na lang dyan. Sabi niya, sige, pipili kita yung mga kinarera ko. Yung mga finisher ko na, ano, <clears throat> napapanaginipan ko nga sa excited ko eh. <laughs> So, sige po, sabi ko gano'n. Eh, magaganda ibon nun. Talagang quality. Nakita ko sa vlog eh. Oh, ayun. Sabi ko, uh, kinausap ko si Romel, Mel, ikaw na bahala. Lapit lang naman. Karuhatan to Marulas. Sa E M, ano, taxi eh. I, yung pinakasikat na taxihan po ngayon, ay noon, E M P taxi ba yun? Basta ganun. Nandun mismo yung loft niya sa compound. Ba, sarado pa. Ano nangyari dito sa... Ano nangyari dito sa mantikaan na ito? Ah, oo nga pala, pwede mag-counter laba. Tama. twenty minutes na ako dito naghihintay mga ka-farmer ha. Nag-jogging daw si tito at tita. Ga alas otso na oh. Sinagad pa naman nila yung mantika, magluluto daw. Bibili na lang ako ng ano, pangluto lang muna. Nagamit kasi sa lechonan, panghaplos. Kakabili ko lang nung ano ah, two, three days ago. Nag-jogging daw sila, baka sa banyo pa nag-jogging yan. Sa amin. Ayan, landed na po tayo mga ka-farmer at uh, grabe no. Ah, expect na natin yung presyo na yan. one thousand five hundred. Actually, umaabot pa nga yan. Nung nasa Orani po kami, kasama si Tita Aida Gascon. Hello po tita. Ano, nag-adventure kami ba- bago mag New Year yun. Grabe, ang presyo po ng uh, alimango. Isang alimango, yung first class ha, pinag, pinagbibidingan nila. Bidding pa sila, bulungan pa. Pumapalo po ng one five hanggang two thousand isang piraso. Ganun po kamahal yung uh, ano. Tapos yung sugpo umabot po ng two five. Pero Ah, worth it naman kasi mataba naman po yan. Talagang uh, first class. Hindi naman tayo bibiguin ni Nanay Conching. Pero ang normal price niyan pagka regular days nasa mga eight hundred to one thousand. Ngayon ay uh, one five. <laughs> So ayun po mga ka-farmers, ang makulimlim na araw at uh, tayo naman ay magpapatuloy. Pupunta na po sa lechonan at uh, <clears throat> ayan po ang ating update sa mga presyo ng alimango at uh, ng seafoods. So medyo pataas pa po yan, lalo na po pagka thirty-one na. <laughs> thirty-one po kayo ng umaga na malengke, tapos kayo. Kaya ang tip ko, bumili na po kayo ngayon kung gusto nyo talaga maganda ng ganyan, i-blanch nyo na, tapos tsaka nyo na lang i-freezer, saka nyo ilabas sa thirty-one ng gabi. Eh di kamura kayo ng konti, di ba? So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.